So, anong mensahe ang kailangan marinig ng mga air sign? Ngayon o within 1 week from now? Bakit di ko makita yung video ko? <laughs> Binuksan ko yung ano. Hindi ko makita. Ay, nakita ko na. Ah, pero may lalaki tayo dito. So, dito sa spread na to, lalaki yung bida. Either ikaw yung lalaki dito o babae ka, ito partner mo o kakilala mo. Kasi yung lalaki dito, kasi dito ano siya eh, confused. Pero alamin natin, bakit siya confused dito? Ay! May ano tayo, justice. Kasi Libra card to. So, inisip ko, regarding to sa relationship, na parang naghanap siya ng mental strength para ayusin ito nga ano, relationship kasi ewan ko, for some reason, problemado siya dito dahil may Ten of Swords tayo. Binabasa ko yung Magician, pwede rin card ng ano eh, transformation. So, pwede rin siyang card ng change. Pero may tinatry siya i-manifest dito na hindi niya makuha. Kasi nga, kinlarify natin yung Ten of Wands. So, more like relationship. Kasi may ano tayo, maraming option. Sabihin natin, justice nga ay relationship. Kasi marriage card din to, di ba? <laughs> Ano to? So, pwede ring nalilito siya sa mga option niya. Kung kasal na siya So, kung kasal, ganyan yung situation. Ngayon, kung di tayo papasok sa relationship at sabihin natin justice to, literal na justice, sabihin natin court case to, na parang pinaglalaban ng rights. So, may wishful thinking tayo dito. Na yun nga, sana manalo siya sa case niya o sa pinaglalaban niya, makuha niya tong justice. Pero, kasi ano eh, may Ten of Wands nga tayo. So, nahirapan siyang i-manifest to. Although, nagpapaka-tatag siya in a way na nagiging logical siya dito. Sa kabila ng lahat-lahat, positibo pa rin siya. Ganun dating. Pero kung relationship to, dun sa unang scenario, sino yung possible partner dito? Taurus? Leo? So, dito sa case na to, sa spread na to, may someone na nalulungkot. Either naho-homesick siya, o pwedeng ang reason kung bakit lonely yung tao dito. Kasi may babae tayo dito. Either ikaw yung babae dito, ito yung person kung lalaki ka, o kakilala mo to babae. Long distance relationship kasi ito, nag-away sila. So ayan, dahil nag-away sila, malungkot. Malungkot yung babae. Okay? Kung, halimbawa, ikaw to. Alam mo sa sarili mo, nag-away kayo, edi ikaw to. O mag-aaway pa lang. So, ikaw to, na malungkot. Ngayon, kung lalaki ka naman, edi sabihin natin nag-away kayo o mag-aaway pa lang. Eto, malungkot siya. Nowadays. So, sino kaya tong possible person dito? Ng air sign? Aquarius? Libra?
Love language affirmations, loving words hold great power. Life partner, your romance is stable and ready to go the distance. Ito, itong combination na to, para to sa single na hindi pa kasal. More like, may magpo-propose dito within 1 week from now. Kasi may love language affirmation tayo. So, parang pasasayahin yung partner sa pamamagitan ng words. So, siguro nga, may magdidesisyon na i-surprise na ikasal. So, yung iba sa inyo, baka mapag-usapan ng tungkol sa wedding. O, ma-engage na talaga literally within 1 week from now. So, sino kaya to? Sino yung partner na pwedeng mag-propose within 1 week from now? O, pwede rin namang ano, kung di pa in a relationship. So, sabihin natin crush. O manliligaw. Pwede rin kasing ganun. Na magpo-propose para maging kayo. So, pwede rin to sa single. So, sino yan? Aquarius? Aquarius ulit. So, isa lang yung sign. Aquarius. Holiday. Enjoy a change of scenery to spice up your love life. Reaching out. Expect a call or text from your person of interest. Eto, itong dalawa, ibang senaryo. Unang senaryo muna. So, in a relationship. So, sa in a relationship, baka mapag-usapan na magbakasyon. Within 1 week from now, ano bang date ngayon? 24? So, timeless ang reading na to, pero today, March 24. Sa bagay, holiday. Ano tawag dito? Holy Week pala ngayon. So, yung iba magpabakasyon, mapag-uusapan na magbakasyon. O umuwi sa hometown. Parang may isa o pares kayo na mapag-uusapan na magbakasyon. Kasi may holiday tayo dito. O holiday sa American accent. Ngayon, Pwede rin ganito, yung pangalawang senaryo. Ex to, o pwede someone na interesado kayo pero hindi na kayo nag-uusap nowadays. Baka bigla silang magbalik sa holiday. So holiday ay 28, 29, 30, 31. Diba? To March 2024. So within 1 week from now, ayun nga, baka may magbalik sa nakaraan na i-reach out kayo with ex to o someone na pwedeng kaibigan pero hindi na kayo nag-uusap. So expect natin na ganun. May magre-reach out, magte-text all of a sudden. So sino kaya to? Na pwedeng mag-propose na magbakasyon o mag-reach out. Gemini, Pisces. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.